Ay mga kabudlat, ito yung buhay Japan, no? Kahit nagaling ka sa work, ayan, sarang presenting, naghihintay sa iyong kalinga.
Chinecheck ko muna mga damit kung tuyo na ba. Nako, ang hirap talaga pag winter. Ang dami mong nilabhan kasi ang dami mo ring sinusuot. Nako, kung minsan ilang beses ako maglunod sa washing machine namin para matapos lang. Anyway, it's a good sign na ibig sabihin lahat kami ay healthy dahil nakalabas kami ng bahay para magtrabaho, para mag-aral, para maglibang at para mag part-time yung anak ko. Nakakapagod talaga maging working mom sa totoo lang. Pero wala naman tayong magawa. O diba, laban na sa buhay. Anyway, alam mo ba dito sa Japan na pag yung mga damit nyo ay naabutan ng takip silim, ay bad luck daw yun. Wala naman kaming magagawa, itakip silim na rin kaming umuuwi. Hindi ko na iniisip na bad luck yung naabutan ng takip silim yung mga damit. Ang importante, natutuyo siya. Alam niyo ba rin dito, bawal din ang magsampay sa labas paggabi. Pero ako hindi ko na iniisip yung bawal-bawal na yan. Importante nakapaglaba ako kasi ito isipin mo ha, pag hindi ako magsasampay paggabi, sa umaga yan, malilate na ako. So good luck sa amin mga kabudlat! Laban mga working mom!